Kain-kain tayo. Kakain man na nanghalian ako ng chicken. Ay, chicken. Pansit canton with chicken. At uh, siyempre, lagyan ko ng konting lettuce. Ayan. Tanghalian ko yan instead na kakain ako ng kanin. Uh, gumawa na ako ng pansit canton tsaka sotanghon. Kasi para maiba-iba naman ang aking tanghalian. Yung aking manok ay hinimay-himay ko. Ayan. <laughs> Ayan ang aking tanghalian. Yan, magtitira ako kasi marami ito. Kaya yung iba para naman din mamaya. Mamaya bago ko. Sa gabi naman. Ayan. Ayan ang ating video for today. Ang ating pansit sotanghon. Ang tawag dito. Pansit canton with sotanghon. Sariling version ni Aling Daisy. Yan. Salamat, salamat. Kain tayo natin. Kakain muna ako, tsaka natin iba-vlog para meron tayong content para bukas. Thank you po. Bye-bye. Sandali lang. At uh, gawa tayo ng magmukbang na, magmukbang na tayo. Ayan, kakain tayo ngayon ng pansit canton with sotanghon. Siyempre, yung aking uh, tanghaliang chicken, yun ang hinalo ko. Ayan, kain tayo. Ay, aking tanghalian. Ayan. Ayan. Kain tayo, kain, kain. Kain, kain. Kain tayo. Tanghalian ko. Hindi ako magkakanin, try ko. Kasi ano, try ko lang. Pansit canton at saka sotanghon. Ayan. Nilagyan ko lang ng dahon, hindi ako naglagay ng gulay. Ang gulay lang niya ay lettuce. Ayan. Kain tayo ha. Manood lang kayo ha. Nanonood ako doon kay Bams. Iniwanan ko sandali kasi gagawa ako ng video. Hindi ko man to, kasi hindi ko alam kung aalis kasama ako bukas o ano. Kaya gumawa na ako. Kung sakali man, hindi ko mabantayan. Pasikaso ko na lang kay Bams. <laughs> Kain tayo muna.
Pansit canton to, tsaka sotanghon. Hindi ko nilagyan ng carrots, ng ibang gulay. Matagal magluto. May ginagawa ako eh. Naghubad lang ako ng blouse ng uniform kasi nakakahiya naman. Tsaka walang tao ulit. Umalis na. Kain tayo mga anak. Sexy ni nanay, ano? <laughs> Sabi ni Merle, masayahin daw ako. Totoo naman yun. Ayaw ko kasi nang nai-stress ako. Kaya kahit na deep inside ay mayroong dinadalang problema, lagi lang ako nakangiti. At saka nga pala, shout out kay Kuya Val Santos Matubang. Salamat sa iyo, Kuya Val, kasi dahil sa iyo, nagkaroon ako ng lakas ng loob para gawin ang mga turo mo sa amin bilang O F W. Sinunod naman kita at uh, hindi naman ako, eto na po ako ngayon. Hindi man po ako sikat. Pero salamat po sa iyo, Kuya Val Santos Matubang. Thank you po. Kain po tayo. Pag kumakain ako, gumagawa ako ng mga content, naalala ko talaga si Kuya Val. Kasi sabi niya, kahit ano gawin ninyo. Huwag lang kayong pumokus sa isang bagay lang. Dagdagan nyo ang mga ginagawa nyo. Kasi who knows, one day, someday, sabi niya. Hindi man tayo sikat. At least nakakatulong naman yung kaka, yung konting binibigay ni Y T sa atin.
At salamat din doon sa mga nagpapalipad. Siyempre, yung mga nagpe-play ng mga video namin. Thank you, Team Anas Mini Farm. Sa walang sawa ninyong pag-support din kay Nanay Daisy. Ayan. At sa mga, siyempre, sa mga, sa Team Bahay Kulitan, Team One Love, Team Puyaters, Team Gapangan. Thank you po. Dahil nandiyan kayo palagi. Siyempre kay Master Worm at sa lahat ng admin at mga member na nagpe-play ng aming mga video. Thank you po. Meron kasi akong manok. Meron akong leftover na manok. Tira namin kaya tanghali. Meron pang isang hita. Hinimay-himay ko. Yun ang ano. Yun ang sinahog ko. Masarap naman talaga pagsamahin yung pansit canton at saka sotanghon. Kaya, pansit canton saka bihon. Di lang kami nakabili ng bihon. Pansit canton lang yung nabili namin ni Madam kahapon. Hmm. Hindi nakita yung manok kasi ano, naiwan ata dun sa ano, kawali. Meron pa dun para mamaya. Merienda ko bago ako matulog. One hour bago ako matulog, kakainin ko yun. Para matunaw pa. Wala na akong ginawa kundi kumain na kumain ano. Hindi naman ako pum-, hindi naman ako pum-, tumataba. Sa bagay, gumaganda naman ako lalo.
Diyos ko, Panginoon ko. Huwag na kayong magalit. Totoo naman kasi. Oh. Sayang eh. Para masama lahat. Sis. Thank you po. Thank you po sa pagsama niyo uli sa aking pagkain ng aking merienda. <laughs> Hindi tanghalian ko ito, late na akong kumain. Kasi may ginagawa ko kanina, kaya na-late ako kumain ng tanghalian. Kung umalis sila, nagluto ako. Yung manok na leftover na rice, leftover namin. Hindi man leftover kasi tanghalian namin yun. Hinimay-himay ko tsaka ako nag, nakaisip gumawa ng pansit. Yun nga, si Pansit Canton at tsaka si Sotanghon. Kaya sayang kasi. Para naman hindi palaging rice. Ayan. Salamat, salamat. See you again sa mga susunod ko pang mga video. Jen Cruzada, Sir A B M, Mami Lani Wonder Woman, Team Bahay Kulitan, Team One Love, Team Gapangan, Team Puyaters, maraming salamat. See you again sa mga susunod kang pang mga video. Bye-bye! Mm.